going to Cagayan de Oro na ko guys and pagkaman -um sa Cagayan de Oro to Cebu ayan thank you so much kay Uncle Jerry sa pagstay na ko dary sa iyong pagkaanindot nga farm wag kang ate Jen so ayan salamat sa sa pagstay na ko Dre and how many days uh, like two weeks siguro guys nag ko Dre so ayan thank you ate Jen Uncle Jerry sa inyong pagkamaayo ayan God bless sa iyong kinabuhi sa iyong pamilya guys So, ayan, today's Going ako guys, sa na ko guys, payon sa Pagayan de Oro guys. Na-enjoy ko rin lang ako Farm guys. Tahan ko vlog na lahi mo Dre. So, see you guys. See you soon. Pagbalik na ko ang call sa Dre, sa inyong pambalik. Bye bye! bye. So, mato na ko guys. Po, si yeah. <laughs> so, nalimpyo stay guys. So, salamat ting. Mama. pag Oh, so, Bye bye na. Okay, mato na ko. Ay, ayo. Ayan, salamat ay, ay. sa inyong pag-stay na ako. Pag-uban ako sa inyo, ha. God bless. Ayan. Si ay Pader. Ayan, akong gwapong amahan. Ayan. Bye -bye. Thank you, Pader. God bless. oh lagi. Bye-bye. Salamat, Uncle Bye Jiria. Sa pag- pag- Timan ninyo nila ang Uncle Ni Titi, ng ni Papa. Thank you so much, guys. Bye, guys. Thank you so much for watching, guys. Bye.